So guys, ito yung dalawang components ng ating brake system na pwedeng makasira dito sa ating uh, brake booster. Ayan. So ito guys ay nakalagay dun sa ating uh, brake master. Tapos ito naman is nakalagay in between dun sa ating intake manifold at saka dito sa ating uh, brake booster. Ayan. So dito muna, ito muna yung unahin ko. Bali, pag ito nasira or uh, na-damage, ang posibleng mangyari dyan ay magkakaroon ng brake fluid yung ating brake booster. Ang sa ating multicab, bali nakaganyan yung orientation ng ating, yung sa akin ha, uh, naka-orient na na ganyan, tapos nandito yung manobela. So once na nagkaroon na ng leak ito, ayan, nawala na yung pagiging ano niya, yung medyo maluwag na siya. So ang mangyayari niyan ay mapapasukan na to ng uh, brake fluid. So ang isang palatandaan dyan ay uh, wala kayong leak ng brake fluid sa mga uh, brake drum at saka dun sa uh, dun sa brake sa harapang gulong ano. So wala kayong nakikitang leak doon, pero nagbabawas yung inyong uh, brake fluid doon sa reservoir, no. Tapos ayun, so possible, ang possible nun is ang brake fluid ay napupunta doon sa loob ng uh, brake drum. So maaaring sirain niya yung rubber diaphragm. So kung titingnan natin to guys, ay ito, ito ay nakalagay dito. Ayan oh. Ayan, nakalagay yan dito. So bali dito yan. Ayan. Tapos ganyan yung orientation niya. Ito yung ating ano, uh, primary piston. Tapos ito yung ating secondary piston. So nakaganyan yan siya. Ayan. Tapos ayan, may washer. Tapos ito, then ito yung ayan, tapos nakalagay yan dito. Tapos ayan, nakapasok yan dito. Ayan. Ayan, nakapasok yan ng ganyan. Tapos meron yang C-clip dito. Ayan. So habang pag tinatapakan nyo yung ano, yung brake, nag-up and down yan, labas pasok, labas pasok. Ayan. So ang tendency niyan ay na, nagkakaroon ng wear and tear dito sa Itong part na to. Pag maluwag na siya, dito na yo, dito na tutulay o lalabas yung uh, brake fluid. Bali yung brake fluid natin, itong butas na yan, dyan, may ano yan, may connection yan dito sa supply ng ating uh, brake fluid. Ito na yan. So pag nagkaroon na to ng problema, ayan, so maluwag na. So may posibilidad na uh, tutulay yung brake fluid dito, papasok dito. Ayan, so mamaya uh, i-check natin ano, pag uh, gagamitan natin ito, uh, i-check natin na merong ganito. Tapos i-check din natin na ayan, na wala siyang ganito, itong rubber. So so ngayon guys, papakita ko sa inyo ano epekto kapag may ganito at saka pag walang ganito, no. So ganito. So lagay lang natin to. Ayan, ganyan lang yung orientation yan. Tsaka to. Tapos pasok natin dito. Ayan. Uh, hindi ko na lang siya lalagyan ng uh, C-clip for demonstration purposes. Ayan. For demonstration purposes lang naman. Tapos meron tayong o-ring dito. So kabit ko lang to dito. So kahit hindi ko na i-bolt, ano. Ayan. So ang gagawin natin ay maglalagay tayo ng uh, vacuum. Ayan. So magpapump lang ako. Ayan. So tapos tanggalin ko na to. Ayan. So nag-hold yung ating vacuum. Ayan, nag-hold yan. So uh, kahit hindi umabot ng mga fourteen inches of mercury, as long as mag-hold siya. Ayan. So ngayon, ang gagawin ko, ang gagawin ko, tatanggalin ko to. Ayan. So halimbawa, nagkaroon ng leak ito. Wala, wala ito. So hindi natin kinabit yan. Ito. Ayan. Yan lang siya. Ayan o. So makikita nyo na ano. Ayan. So pasok natin yan dyan. So walang nag-hold dito, no, maluwag siya, no. Ayan.
Ayan. So hindi ko na linagyan ito for demonstration purposes. Tapos hindi na rin ito nakalagay ano. Ayan. Ayan. So pag inunang pinasok ko yun dyan. So tandaan natin merong o-ring. Ayan. Ayan. Tapos lagyan natin dito. Pump natin. Ayan o. Halos hindi ka makapag-build up ng uh, vacuum na pressure. Kasi uh, dito bali walang nag maluwag yun dito. So yun yung epekto kapag wala nito. So importante ito na mini-maintain din natin ano, once na nag-check tayo nito. So isa to sa mga pinapalitan sa repair kit kung mayroong repair kit. Ayan. So guys, dito naman tayo, no. Ito naman yung tinatawag nilang uh, one-way valve or check valve. Ayan. So nakalagay ito uh, dito. Ayan. Tapos ito na yung pumunta dun sa ating uh, intake manifold. So ang ginagawa nito guys is uh, para sa akin, uh, protection to para dun sa rubber diaphragm ano. So just in case na magkaroon ng uh, backfire or positive pressure doon sa ating intake manifold, halimbawa nagkaroon ng uh, delay or hindi maganda yung closing ng isa sa mga intake valve, eh, for example during uh, compression or during uh, combustion ay na-late siya ng pag-close. So may possibility na yung magkaroon ng positive pressure dun sa ating intake manifold at pupunta yan dito sa ating uh, brake booster or pupunta yan dun sa ating uh, carburetor, no. So kaya ito, uh, protection to para dun sa rubber diaphragm para uh, hindi masira. Kaya minsan uh, mapapansin nyo na okay naman yung eto, wala namang tumutulo dito na brake fluid. Tapos mapapansin nyo uh, basa ito, no? Eh wala namang wala namang trace ng brake fluid dito, pero meron siyang moisture tapos kinakalawang yung metal plate doon sa loob. So uh, possible yon na nagkaroon, pag nagkaroon ng positive pressure dito yung uh, pasok nun sa loob ng ating brake booster. So isa to sa mahalagang uh, components para tumagal yung ating uh, brake booster. Bali ang pag-test nito guys ay kakabit mo lang to dito. Ayan. <clears throat> Tapos ito yung ating pump. Ayan. So ideally kapag ito yung ating suction, ito. Ayan. So mapapansin nyo dito. Ayan. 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 So pag ganun yung, kasi dito yung suction natin ano. So yung ano niya, uh, pahigop. Ito. Pahigop yan. Ngayon kapag nagkaroon ng positive pressure, ito kasi palabas eh. Ito. Ayan. So ang, ang ideally, uh, pag mga bigla ang ano, uh, pressure, i-restrict niya or uh, hindi niya to uh, hindi niya papapasukin yung positive pressure papunta dito sa loob ng ating uh, brake booster as much as possible. Ayan oh. So pag binigla ko to, kunyari may bigla ang uh, positive pressure na galing sa ating intake manifold, ayan oh. So i-restrict niya. So yun yung isa sa kagandahan kapag merong uh, one-way valve or check valve yung inyong uh, brake booster. So yun lang yun guys. Uh, salamat.